So for today's video mga ses ay meron kaming company outing. So ito po ang first na lalakad kami together with the staff. So they are so excited. Tada! So welcome to my first vlog of this 2024. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. May kunting lakad daw, so excited. Excited ka?
Yes po.
Ako, may halong kaba. Tapos, ito lang yung outfit ko for today's video. So, ayan po siya. So, may tae pa ng kalabaw. Char lang. See you later! So, ayan, palabas na kami sa aming subdivision. And nauna na yung mga kasama naming mga nakamutmot. So, everybody's so excited kasi this is the first time nga na meron kaming kunting thrill na gagawin sa aming outing kasi mostly sa outing namin ay puro dagat, mga walang masyadong lakad in na activities, more on swim-swim lang. So this time, meron daw kaming kunting lakad at saka basta mga paakyat-akyat something. So para marating namin yung hot spring. Pero bago kami makarating dun sa hot spring ay meron kaming dadaanan doon muna na unang magandang place. So see you later there mga ses and mga kainday. So again, this is my first vlog again. Balik ulit tayo sa pagbablog. So ayan si Manong Guard. And ano ba naman to si Kuya? Sinalubong yung sasakyan namin. And nakalabas na kami sa aming subdivision. So, pa-highway na kami kasi nandyan yung iba naming kasama. So, ayan po yung aming subdivision. And si Kuya Nick. Hi, Kuya Nick! Saan ka? So, ayun. Nakimarites lang ako dun sa kapitbahay namin si Kuya Nick. One of my closest friend. Shout out sa mga Kuya Nick dyan. So, ayun na po. So, update ko kayo later mga kainday ha. See you later. Ayan, nadaanan namin ang SM Santa Rosa. And going straight kami. <clears throat> Hindi po tayo mag-i-SLEX, diba? Highway. Hindi kami mag-i-SLEX kasi gawa ng meron kaming mga sakay sa likod. Ayan, if you can see. Ayan po, may mga kasama kami na sa likod. Kasi gusto nila, excited nga kasi sila. So, gusto nila sa likod lang daw. So, magbabayan-bayan kami. Going straight lang naman to. So, yun po. Update ko kayo ulit mga kainday. See you later!
So, ayan pong nakamotor na yan ay isa sa kasama namin. So, yung iba nasa likuran. So, medyo ma-traffic kasi nandito kami sa Calamba na part. So, konting kembot na lang, malapit na kami sa aming destinasyon. Destinasyon! So, ayan. Sige lang, drive ka lang dyan. So, ipapakita natin kung nasaan sila.
Ay, Cleoling! Oo. Hi, guys!
Wow! Uy, ate! <laughs> So, pinakita ko lang yung mga kasama ko. So, ayan, nag-stop kami sa 7-Eleven kasi nga, yung isang kasama namin, si Jory, nagbili sila ng yelo kasi may mga dala nga kaming fish kasi nga magkukukuk kami. Kukukuk. <laughs> Mag-cooking kami gawa ng camping type kasi yung gagawin naming outing ngayon. So, nakaka-excite lang talaga sobra kasi nga, first time namin tong gagawin kasi nga po more on dagat kami lagi, tapos swimming pool. Ito naman talagang may konting thrill talaga, excitement. So, para hindi masira yung fish na dala namin, bumili kami ng yelo. So ayan na nga, umalis na kami. So malapit na kami sa pupuntahan namin. Update later! So, ayan sila, yung mga nakamotor na yan, sila yung mga kasama namin. <laughs> So, yung, <laughs> ano yung ginagamit mo? Waze?
Hindi.
Map, Google Map. Nagyayaw-yaw yung Google Map namin kasi continue on left. Tapos nagkanan kami kasi syempre susundan namin yung aming tour guide. Kasi we have to take our breakfast somewhere na kung saan meron daw masarap na kainan. So, update later. Ayan po yung mga kasama namin. Yung mga nakikita nyo nasa harapan namin ng mga nakamutmot.
Hi, madam.
So, we're here kasi kakain muna kami. So, hindi ba kayo kakain?
Kakain!
Bahala kayo dyan. <laughs> Hindi sila nagugutom. So, nandito kami ngayon sa... Hi, Miss Cathy! Sa Pabings Original. So, ayan, mag-breakfast lang kami. Okay. Ay, yung car. So, paano yung ano? Okay lang kami. Ha? Ah, motor lang.
Ito po yung sa amin. Okay lang po yan dyan? Ah, okay. So, magbe-breakfast lang kami. Hi, Cassie!
Hello, ang sexy naman ng...
Wow, kakain tayo. Huwag kayong kumain, ha?
Ayoko na, uy!
Hindi ko sila pakakainin. Hi, Miss Freda! Ang sexy. So, ayan, magbe-breakfast lang kami. Tignan natin kung masarap yung kakainan dito. Ha? Ayan, dito kami sa Pabing's Goto. Kakain kami. Magbe-breakfast lang kami.
Pabings first.
Pabing's. Ay, thank you, sis. So, breakfast muna kami. Nandito kami sa Pabing's. Ano to?
Pabings. Kalawan.
Pabing's Kalawan. So, breakfast muna kami bago kami tutuloy dun sa aming pupuntahan.
Tayo pupunta.
Saan ba ang punta?
Uwi na.
Kaya. Oh. Alam na, Tess. See you later, mga kainday. Pindutin mo na. So, ayan. Nag-pack up bigla kasi inapura na kaming tour guide namin.
Tour guide.
Next destination. Grabe naman, kumakain pa kami.
Sabi ni Jure, ang babagal niyo.
Gaano ba kasi kalayo yung pupuntahan?
Maglalakad pa talaga paakyat.
Wala lang, maghapon lang tayong ganito.
Alam mo yung...
<laughs> Miseryon binigay sa amin.
Ayan yung tour guide namin, yung naka-gray.
Ang sungit ng tour guide.
Yung Gina G, kumakain pa kami. Ano ba yan? Mm-mm. Hindi ko na-enjoy yung fresh lumpia tuloy.
<laughs> Ay, oo nga, hindi ako nakabili.
Joke lang, pero ubos.
Isa lang.
So ayan, asan tayo next destination?
Malakpakin Lake.
Malakpakin Lake daw. Then after nun,
Lang doon, picture lang, tapos tayak na.
tayak na. So let's go, mga sis! Asan na sila, Juby?
Madam, alam mo bang Gusto ko sa loob na.
Sa loob na. Gusto niyo?
Sir, ang bilis mag ano patakbo.
Yun nga ang maganda eh. Gusto ko nga sana sa labas.
Bagal. Bagal nga eh.
Sa labas na lang kayo para enjoy.
Bagal nga eh. Anong mabilis?
Uy, ang ganda ng bag yan.
Sprite.
Right?
Ay, makita na naman niya yan.
<laughs> So, see you later! So, ayan sila. Kakaliwa pala kami dyan. So, yun. So, nandito na kami sa San Pablo City. 7 kilometers yung nakalagay doon. Pero nag-shortcut kami kasi may dadaanan kami. Anong dadaanan natin? Ano ba yun? Ooh, Palms yun ah. So, andito na kami sa destination namin. So, magwo-walk daw kami. So, see you. Nakita nyo, nagtalo-talo na sila. <laughs> Istorbo sa buhay daw yung mga gamit. Ano ka na, Brent? <laughs> Hi!
Hi, madam.
So, nandito kami sa unang destination namin. So, magbayad na, 80 per head. <laughs> Yung gwapo kong asawa. Hi!
Buntis lang. Ayun na. Pero when tayo ata.
So, syempre, nandito tayo sa Tourist Information Center. So, magkano? <coughs> 80 per head.
Bigay kami tigwa 100.
<coughs>
Pag marami daw may discount.
So, pag marami may discount. Magkano yung discount?
Pag disabled daw, 50%.
<coughs>
Best, disabled! Buntis ako eh.
Pag mataba, doble.
Disabled daw.
<laughs> Ano masasabi mo?
Kaso hindi naka-live.
<laughs> Yan.
Tayo lahat.
Lipay kayo misa katong naikuan good katong gi-overtake.
Hi! So mag-umpisa na tayong ano.
Mani.
Bakit may manika?
Palinaw na mata.
Pampalinaw ng mata. Akyat tayo. So, nagkakagulo sila sa una. So, kita niyo po yung fog sa itaas. Fog siya. Literal na fog po yan. So, andito sila nagkakagulo kasi first time din nilang makaranas ng ganito. So, wala pa tayo dun talaga sa destination na pupuntahan natin. Kaya, update later.
Uwi na ako.
Ilan? 900?
930.
930 steps.
Pipindot mo na daw kayo dito, oh.
So, dito po mag-uumpisa ang po yung bungad. Mabubungaran natin pagpasok natin sa paakyat sa 930 steps daw.
Yung ano.
So, ito siya. 930 steps.
Okay, let's go.
Start na tayo sa ating 930 steps. So, ang ganda. So, ayun sila. So, ang saya lang kasi first time namin tong ginawang outing na ganito. Na ano kami, malakad. Tapos may halong hingal. Unlike sa mga outings namin before. So, wala pa tayo sa 1/4 ng 930 steps, mga kainday. See you later. So, ayun na sila.
Habang paakyat ka, meron kang makikitang mga karatula na palatandaan kung kailan itinanim yung mga puno. So July 30, 17, 2021. Tree planting ng LBLB. Parang ganun. So ayan, picture picture. <coughs> So wala pa tayo sa gitna pero nakaramdam na ako ng hingal. Kasi sobrang ano siya. Actually patarik siya, hindi mo lang masyadong maramdaman yung tarik kasi nga naka-steps ano siya. Basta yun na yun. Tapos medyo malumot na yung ano. So sobrang nature and magugustuhan to sa mga nature lovers talaga. Yung ganitong ambience. Ang sarap sa pakiramdam, ang lamig-lamig. Sila habang <laughs> pinapahupa yung hingal. So, dire-diretso lang. So, nandito tayo sa area na to. Meron siyang nakalagay na sulat bilang paalala na basura ko, bitbit ko, pero mapansin nyo, faded na siya. So, ayan po. Kaya paalala po sa mga aakyat dito na magbabaon ng mga pagkain at kung ano-ano. Be responsible to your kalat. And may mga basurahan naman bawat area kung ilang ano na mga akyat mo. So dito lang ilalagay yung mga basura. May mga nakalagay kung sinong nag-donate siguro ng mga to. So thank you po sa mga nag-donate. Kahit papaano merong maayos na madadaanan sa pag-akyat. Nakaka-less hingal, tsaka less pagod kahit papaano.
Napansin ko lang, sa daming nag-donate, ito yung paulit-ulit na pangalan na nandito. Siguro siya yung mas maraming gastos or pondo na binigay dito. Kaya thank you, thank you, Sir Timothy. Ayan, siya sa may marami ring pangalan. Si Elmer, si Relita. Yan. Meron siyang pahingahan. And then, kapoy na? Kapoy na gyud. So, laban lang. Laban lang ta sa atong kinabuhi pero jud ta kabalo kung kinsa atong kalaban. So, meron siyang Nagoya Overseas Field Work 16. Siguro ito donated ng mga taga Nagoya, Japan. Pwede kayo magpahinga, grupo-grupo. Proceed tayo sa taas. Siya. Andito na tayo. From there to here. So, nasa taas na sila.
Nangangamoy na ang kilikili. Asa sila, Pen?
Hindi ko binilang. Wala. Mababa na naman.
Hi.
Hindi naman 900 eh.
So, this is...
Kaya nga, di ata abot. 400 plus sila.
So, ayan. There. Pwede kang umakyat to take pictures. And then, ito yung makikita mo. So, the whole, lahat ng nakikita nyo ay hindi amin yan. <laughs> Kaya huwag tayong assuming. So, ganito po kaganda ang makikita nyo view pag nandito na kayo sa tuktok ng Tanaw Park. And then, yung malaking cruise na yan. So, that's it.
Okay na ba yan, madam? Okay na pala. Yeah, ganda.
Wey!
Say hi, Waki!
Brad!
Hi!
<laughs>